Ngayong araw nga ay gagawa kami ng wall design para sa mirror namin sa CR.
Mga pangga, umagang umaga. Yung ginagawa ni Sir, ito yung lagayan ng mirror dun sa CR. Dito ilalagay yung mirror, tapos ito yung mga design-design, bato-bato yan siya. First time ko na makakita ng ganyan na dito talaga sa bahay ginagawa.
Oo, customized talaga siya.
Yes, customized lahat halos.
So, di ba mamaya susubukan mo kung paano siya gawin?
Yes.
Para talaga ma-experience mo din. Kasi yung mga ginawa dyan, gusto sana talaga namin kami yung gagawa.
Kaya nga.
Parang may participation kami. Kaso nga lang, sa sobrang busy namin, hindi namin yung nagagawa. <laughs> Kaya ngayong araw na to, parang ito na yung pinaka-last chance na masubukan natin paano yan gawin, Mai.
Yes.
Baka pag magustuhan mo, wala na. Hindi ka natitigil sa kakagawa. Ayun na nga, excited na excited na si Norme gumawa, oh. Kinuha na niya ng trabaho si Sir, oh. Hala, hiwi-hiwi man yung mga bato-bato mo. Parang ginaya mo naman sa kamay mo. Ay, nakapagtanggal na si Norme ng isang bato. <laughs> Ding!
Ang bato!
<laughs> Kabale, ito yung inspiration natin dito sa background ng salamin natin. So, sa lahat ng CR dito sa bahay, tayo lang yung may background. Parang tulad lang din doon, oh. Yun. Ah, pangatlo na yan, ah. Parang wala ka nang balak tumigil, ah. On.
Parang naglalaro, no?
Parang naglalaro. Pero alam nyo ba, ito yung pinakagustong gawin ni Norme kasi mahilig din siyang mag, ano, art-art ba. Tapos gusto din namin, di ba, May, na syempre may matutunan tayong bago.
Oo.
No, last one. Ito yung magiging forma niya. Ayan. Just to make sure, dinala na talaga namin dito yung salamin. Para ito talaga yung mismong sukatan dito. Para hindi na tayo panay adjust pagdating ng araw na matatapos to. Yun. So, ito yung before. Susubukan natin maglagay ng ano, mga styro para lagyan na ng skim coat mamaya. Hello, galing na ako. Foam siya. Ang hirap niyang i-control kasi ano siya, foam. Sobrang dami ko nga nalagay, oh. Hala! <laughs>
So yung ginagawa na natin dito ay dinidikit na natin yung mga styrofoam para hindi na siya matanggal. Kasi nga it would take time pa para madry ito at tumigas. At after nga natin maidikit lahat ng styrofoam, ay itong pandikit inubos din nating ilagay dito.
Ayan, ngayon nga ay nilalagyan na ng skim coat dito para mas magmukha siyang bato talaga. Tignan niyo naman, no? Oh, nagsisimula na siyang tumigas.
After nga ng ilang araw sa pagpadry nito, ay sa wakas pwede na siyang pinturahan. Sa part na to, hinayaan talaga kami ni Sir na kami yung mag-design dito. At masaya din naman kami sa ganitong experience kasi sobrang tagal na na gusto namin tong gawin ni Norme.
Yan, ito yung gawa ko na dito na part, oh. <laughs>
Grabe, habang ginagawa nga namin to para akong kinikilig. Dati ko pa talaga tong pangarap, kaso nga lang hindi ko alam paano gawin. Buti na lang talaga ngayon, mayroong tao na nag-guide sa amin, na si Sir Elmer. At least sa ganitong paraan, mas nagiging confident kami at hindi kami nag-aalanganin dahil may taong gumagabay sa amin. Dito nga ay halos hindi na kami nagsasalita sa isa't isa ni Norme dahil focus na kami dito sa pagpintura. Habang ginagawa ko to, feeling ko malaya ako. Yung bang wala akong ibang iniisip kundi kung anong kulay ang next na ilalagay ko. Na kahit sandali, at least nawala yung mga pinoproblema natin Na ibang bagay. Isa sa dahilan kung bakit gusto namin matuto ng ganito para at least may libangan kami.
Isa
Tuwing nararamdaman namin na pressure kami or napapagod kami sa ibang bagay.
me.
Hindi nga namin alam kung tama ba tong ginagawa namin, pero sabi naman nila, sa art wala naman talagang perfect.
Sa
At sa pagiging imperfect mo, doon talaga nakikita yung tunay na art.
art.
Grabe, alam nyo ba, ilang minuto lang namin itong ginawa ni Norme. Yung bang pakiramdam na sobrang atat na atat ka talagang gawin.
Yung
Kaya naman sobrang bilis lang din talaga natapos.
Ken.
Masaya kami kasi syempre tuwing tititigan namin yung mirror ng CR namin, maaalala namin palagi na kami talaga yung nagpintura dito.
Men.
At first ever gawa talaga namin yun ni Norme.
At
O diba, mas maganda yung ganun.
o
Para sa amin, mas meaningful.
kas
Kasi hindi lang naman kamay lang namin yung ginagamit namin dito eh.
utak
At puso yung nilaan namin sa paggawa nito. At nung nag-dry na nga siya, ganito na yung itsura niya. At nalagyan na din to ng pangpakintab.
at
Sa video talaga hindi siya masyadong ma-appreciate pero sobrang ganda nito sa personal.
sa o
Kami talaga yung gumawa nito ah.